Malalakas na pagputok ng mga artillery at pag-usad ng mga Israeli ground troops ang bumungad sa mga residente ng Gaza. At pumatay ang I D F ng dosi-dosinang mga terorista. Sinalakay ang Hamas Intel Headquarters sa Khan Younis at umabot sa isang daan at pitumpu ang bilang ng mga nasawi sa ground operations. Ang mga tangke ng Israel ay nagtulak ng mas malalim sa mga distrito sa gitna at timog Gaza magdamag nitong Biyernes at Sabado sa ilalim ng heavy winds at artillery fire sa sumusulong na ground forces sa digmaan ng Israel laban sa mga terorista ng Hamas. Ang labanan noong huling bahagi ng Biyernes at unang bahagi ng Sabado ay nakatuon sa al-Bureij, Nuseirat at Maghazi sa gitnang Gaza at Khan Younis sa katimugang bahagi ng Strip na sinusuportahan ng masinsinang airstrike. Isang opisyal ng kalusugan ng Hamas ang nagsabi, ang mga welga sa himpapawid ay pumatay ng isang daang Palestinians at nasugatan ng isang daan at limampu sa gitnang Gaza Strip sa nakalipas na twenty-four oras. Ang teroristang grupo ay walang pagkakaiba sa mga ulat nito sa pagitan ng mga sibilyan at mga mandirigma. Inihayag ng Israel Defense Forces noong Sabado ang pagkamatay ng isang sundalo sa pakikipaglaban sa Gaza Strip at isa pang namatay sa kanyang mga sugat mula sa unang pakikipaglaban na nagdulot ng bilang ng mga namatay na tropa mula nang magsimula ang opensiba sa lupa noong huling bahagi ng Oktubre laban sa Hamas at umabot sa isang daan at pitumpo. Ang dalawang sundalo ng I D F na huling nasawi ay sina Master Sergeant Constantin Susko, tatlumpung taong gulang ng Combat Engineering Corps seventy eighty-sixth Battalion mula sa Tel Aviv, at Captain Harel Eta, dalawamput dalawang taong gulang, isang team commander sa Reconnaissance Unit ng Givati Brigade mula sa Netanya. Si Sosko ay napatay sa gitnang Gaza sa isang labanan at malubhang nasugatan ng isa pang reservist. Si Ita ay malubhang nasugatan noong Disyembre dalawampu't dalawa sa Timog Gaza at binawian ng buhay sa tindi ng mga sugat na natamo noong weekend sa Nasser Hospital sa Khan Younis, ang pinakamalaki at pinakamahalagang medikal na pasilidad sa timog ng teritoryo. Ang mga larawan ng Red Crescent na naipost online ay nagpakita ng mga ambulansya na tumatakbo sa gitna ng mga basag na kalye at nagdadala ng mga sugatang bata. Ayon sa I D F, ang tropa ng seventh Armored Brigade ay sumulong pa sa katimugang Gaza habang sinalakay ang mga site ng Hamas sa Khan Younis, kabilang ang punong tanggapan ng Intelligence Division ng terror group sa lungsod. Ang Intelligence Headquarters ay responsable para sa lahat ng aktibidad ng paniniktik ng Hamas sa lugar ng Khan Younis.
Matatagpuan din dito ang command center na kabilang sa Palestinian Islamic Jihad Terror Group sa parehong kompleks. Ayon sa I D F, na-recover ng mga tropa ang napakahalaga na mga materyales sa paniniktik mula sa mga site na ito. Sa gitnang kampo ng Al-Bureij ng Gaza, idinetalye ng I D F ang mga operasyon ng one eightieth Armored Brigade at dito ay harapang nakikipagbakbakan ang mga tropa sa mga armadong Hamas na nagtatago sa isang paaralan na ginagamit bilang silungan ng mga sibilyang Palestinian. Ang one eightieth Brigade ay nakatanggap ng impormasyon na dusi-dusina ang mga operatiba ng Hamas na nagtatago sa isang paaralan kung saan nakasilong ang mga sibilyan. Sinamantala ng mga terorista ang presensya ng mga sibilyan sa lugar ng paaralan upang magpaputok ng mga R P G at maliliit na armas sa mga puwersa habang nagtatago sa likod ng mga kababaihan at mga bata. Yan ang sabi ng I D F. Dagdag pa nito, sinalakay ng mga tropa ang paaralan, nahuli ang mga operatiba na nagtatago sa loob at pinatay ang iba pang malapit sa kompleks. Sa iba pang mga operasyon sa Al-Bureij, sinabi ng I D F na ang one eightieth Brigade ay nakatagpo ng marami pang militanteng Hamas na umatake sa mga pwersa mula sa mga sibilyang lugar. Nahanap at nawasak din ng brigada ang tatlong rocket launcher at siyam na tunnel shaft. Samantala, sinalakay ng mga tropa ng Givati Brigade ang ilan pang lugar ng Hamas sa Katimugang Gaza na ikinamatay ng mga operatiba sa proseso sa pamamagitan ng sniper fire at tank shelling. Direkta din ang ilang airstrike ng Givati sa mga armadong Hamas sa lugar, kasama ang iba pang infrastruktura na kabilang sa teroristang grupo. Bago nagmaniobra ang mga tropa ng mas malalim sa Khan Younis. Ayon mismo sa I D F, ang ninetieth Division at Air Force ay nagsagawa ng limampung airstrike sa mga target sa lugar, kabilang ang mga tunnel at iba pang infrastruktura na ginagamit ng Hamas sa pag-atake sa mga tropa. Iniulat ng mga Palestinian ang mabangis na pagpapaputok ng tangke ng Israel at pambubomba sa himpapawid sa Khan Younis sa Timog Gaza sa magdamag. Iniulat pa ng mga midik at tagapagbalita sa Palestinian na nagsagawa rin ang mga eroplano ng sunod-sunod na airstrike sa Nuseirat Camp sa gitnang Gaza. Hinahampas ng mga puwersa ng Israel ang Khan Younis bilang paghahanda sa isang inaasahang karagdagang pagsulong sa pangunahing katimugang lungsod. Ang mga bahagi nito ay nakuha nila noong unang bahagi ng Disyembre. Nauna rito, sinabi ng I D F na pinatay ng mga tropa ang dusi-dusinang mga terorista noong Biyernes sa isang serye ng mga welga at labanan sa buong strip.
Maraming labanan ang naganap sa Gaza City, kung saan inalis ng mga tropa mula sa fourteenth Reserve Armored Brigade ang dosi-dosinang mga terorista na may suporta sa Air Force. Ang mga puwersa sa lupa ay tumulong sa pagdirekta ng mga welga ng hukbong himpapawid habang ang mga naval forces ay nagbigay ng karagdagang lakas mula sa dagat. Ang update ay dumating sa gitna ng mga ulat sa Hebrew media na hindi kinumpirma ng I D F ang pagbaba sa tindi ng labanan sa Gaza nitong mga nakaraang araw. Sinusubukan ng mga tagapamagitan ng Egypt at Qatari na makakuha ng isang balangkas para sa isang bagong tigil putukan, kahit na ang mga panig ay mukhang malabong magkasundo sa isang kasunduan. Ang mga welga sa himpapawid ng I D F sa gitnang Gaza ay pumaslang ng labing limang terorista sa loob ng tatlong oras at nadagdagan pa sa masidhing labanan sa lupa. Sa Beit Lahia, sa hilaga ng lungsod ng Gaza, giniba ng mga reservist ng five hundred fifty-first Brigade ang dalawang gusali na sinabi ng I D F na ginamit ng Hamas. Natagpuan ng mga tropa ang malaking halaga ng kagamitang militar sa mga gusali, kabilang ang mga pampasabog at armas. Noong Biyernes, sinabi ng I D F na winasak ng mga tropa nito ang isang hideout apartment na pag-aari ng pinuno ng Gaza ng Hamas na si Yahya Sinwar sa hilagang Gaza, kasama ang isang malaking tunnel system sa ilalim nito. Si Sinwar ay patuloy na tumatakas para hindi mahuli ng I D F, habang sinasabi ng I D F na ito ay malapit nang mahuli. Ang paghuli o pagpatay kay Sinwar ay magbibigay sa Israel ng isang pampalakas ng moral na tagumpay sa pagpapatakbo ng desperadong hinahangad nito mula nang magsimula ang digmaan tatlong buwan na ang nakararaan. Sapagkat nahanap ng mga reservist mula sa fourteenth Armored Brigade ang hideout ni Sinwar sa labas ng lungsod ng Gaza noong Biyernes. Kasunod na natagpuan ng Elite Yahalom Combat Engineering Unit sa isang hideout ang isang twenty meter tunnel shaft na kanilang winasak kasama ng hideout. Ang baras ay humantong sa isang two hundred eighteen meter long tunnel na nagkasanga-sanga. Hanggang dito na lamang po ang aking update sa digmaang Hamas at Israel. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. Ang araw na ito ay isang mahalagang okasyon sa pagsalubong sa bagong taon. Maligayang Pasko po sa inyong lahat at manigong bagong taon. Naway pagpasok ng twenty twenty-four ay kapayapaan na ang ating makikita sa mga updated na ulat.